Okay, what's up mga master? Ayan, at uwi na naman. So ayan, isa ka ba sa nakadaan dito sa Gumaca Bypass Road? So ayan, comment mo nga kung ano naging experience nyo dito. Comment nyo kung ano naging experience nyo dito mga master. So ayan, dadaan tayo dito. Dito tayo. So ayan, video lang natin ng kaunti tong Gumaca Diversion Road. So ayan, shoutout sa mga nakadaan dito pa Bicol. So ayan, napakaganda nitong place na to mga master. So ayan, marami na rin nadaan dito kasi ano na to, maganda na tong kalsadang to. So ayan, samahan nyo ako, ipapasyal ko muna kayo dito. Sa mga nakadaan ng gabi dito, ayan, makikita nyo kung gaano kaganda to pagka uh, maliwanag na. So ayan mga master, yung mga hindi pa nakakadaan dito, may part dito na mataas na ahon. Pero pag mga light vehicle lang naman, so ayun, kaya naman. Kaya naman umahon mga master, bagay mga motor, kotse. Pero bagay mga loaded, hindi kaya.
So ayan, napakadaming riders ngayon dito na dumadaan. So ayan, isa ito sa dinarayo dito, isa sa mga tinitigilan itong part na to kasi napakaganda dito magpicture mga sir. Kasi napakataas nitong lugar na to. So ayan, kitang kita nyo, para siyang highest point ang lugar na to.
Pinupuntahan namin. Kami jogging gang dito.
So ayan, dami natigil dito mga master. Ayan, shoutout sa mga naandito. Oh ayan, marami dito nagpipicture sa lugar na to. Ayan, may mga tindahan na rin dito mga master. Ayan, dumarami na dito ang ano. So ayan, gamit natin si Alpha. So ito gamit natin ngayon. So ayan, dami na dito dumarayo. Ayan, para magpicture. Ayan, ginawa na nila tong tigilan kasi mataas tong lugar na to mga master. So ayan, bigla na rin dumami dito mga tindahan. Ayan pa. So ayun lang mga master, sa mga mapapapunta dito, ayan. Ito ang sitwasyon ngayon dito, napakarami. Daming tumitigil. So yun lang, peace out.